Alas-3 ng umaga at kami lang ang tao sa buong building. Simula noon, gabi-gabi na akong ginigising ng sleep paralysis. Paulit-ulit, nakikita ko siyang babae. Mahaba ang buhok, nangingitim ang leeg, at nanlilisik ang mata habang sinasakal ako. Ang mas malala, ka-roommate ko, tila sinasapian tuwing gabi. Nagsasalita ng Latin kahit kailanman hindi naman siya marunong. Minsan habang nakatingin ako sa kanya, may bigla na lang tumapik sa likod ko. Sa kanan ko, ref. Sa kaliwa, siya. Wala dapat ibang tao. At imposibleng siya yon. Tulog siya, mahimbing. Doon na ako natakot ng todo. Kinausap ko ang isa sa mga matagal ng dormer at ibinunyag niya ang lihim ng room namin. Dati pala itong girls' dorm at ang mismong kwartong tinutuluyan ko ay pinamugaran ng trahedya. Isang babae ang nagpakamatay dito, nagbigti dahil sa matinding bullying. Isinulat pa raw niya ang mga pangalan ng mga nambuli sa kanya sa loob ng cabinet. Pagkatapos kong marinig yon, agad akong lumipat ng kwarto. Pinabless ko ang bagong kwarto at doon, sa wakas, natigil ang lahat, pero kahit kailan, hindi ko malilimutan ang malamig na boses sa disoras ng gabi. "Hello po."